Huwag mong husgahan ang isang tao bisa uri ng kanyang trabaho. Katulong man yan, karpintero, basurero, o kahit ano pa ang trabaho, basta marangal. Dahil hindi naman batayan ang trabaho para respetuhin mo ang isang tao. Dahil ang buhay, kailangan natin ng diskarte para umasenso. Aanhin mo ang diploma kung wala kang respeto sa kapwa. Kaya tayong lahat ay pantay-pantay lang. Tayong lahat ay may karapatang tratuhin ng tama kahit walang pinag-aralan. Tandaan natin, kahit ano pang kurso ang natapos mo, kahit ano pang diploma ang hawak mo, kahit mayaman
Oo, oh, tapos hindi ko kita ko taw. Parang mga ganyan. Tapos magpati, wow. Ito takantanan. Abuang kulang.